Ay, talakitok. <laughs> Alright, dumalagang talakitok. Pakter, oh, may tanggal ang ano, plywood. Ah, yan na naman ang sinasabi. Oh, putol na naman. Ay, nabalagbagan. <laughs> Nabalagbagan. Yee. Yun. Oh my goodness.
Ang laki ah.
Ang laki. Alab. Nakaw! Nakaw! Oh! Oh! <laughs> Alab din. Pambi.
And it goes a little something like.
Yo, good morning! Yan, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. At dito naman tayo sa gitna naman ng karagatan. At uh, yan, kasama ko ulit si Arvin.
Good morning sa inyo.
Good morning!
Sana makahuli ulit.
Ayan, makarami kami. Sa T S P nandito rin si Jason sa, sa taas. Yan, at good morning sa lahat ng mga viewers, sa ating mga O F W. Yan, at sa hindi pa nag-skip na ads. Maraming salamat sa suporta. Yan, samahan nyo kami hanggang dulo. At naway makarami. At syempre, dahil may pain agad kami ng buhay, ay may aming ipon kahapon. So ilalagay natin yan, palaboy, baka makakadaling tanigi. Baka sakali ay makadagit habang maaga. Uy, ano pa? Ah, maaga na, maaga pa. Ah, sige. Woo! Yung malaki. Ay, talakitok, pahabila, sungsong. Kung ano man nandyan. Kailangan pating. <laughs> Kaya, kaya muna, kaya maya. Yan, mga banglap. Yan, pinagparamdam na. Ah, kumain ko.
Ha? Ay, laway. Isdang laway. Okay, lumahan na eh. Okay, yan. Boxing tayo, boxing. Lumahan na daw. Ay, padawi. Ay, kadalawang padawi pala. Sana makabikal. Kailangan kita. Okay, lumahan. Ay, talakitok. <laughs> Talakitok pala. Talakitok. Kanina laway. Ayan, meron na naman si Arvin. Talakitok naman yan. Sana lumahan. Lalaban na lalaban. Ay, ko lang. Baka sumapit. Right. Tingnan natin. Malayo. Oh, pumuputi na, pumuputi na. Alright, dumalaga ang talakitok. Dumalaga. Basta ginakalala kaya siya, kayang-kaya. Right. Hey, ito bakting. Buko to, buko. Alpas pata.
Nandiyan ka pa ba? Umikot, umikot, umikot. Umikot, umikot. Uy, inoy, inoy. Ikot. Ah, may higit. May higit ka. Okay. Higit, higit, okay. Parang. Ha? Talaga ito ka. Talaga ito. Okay, lumana. Oh, salay, salay. Uy, salay, bukot. Salay, bukot. Yun, parang si si Narvin ah. Pulo, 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 pulo.
Kayo!
Sundo na kayo para makarami. Ay, maliit lang. Pero medyo malaki lumahan niya. Ay, alpas pa ata. Alpas pa. Oh my goodness, ha, Kerpen. Sana pamain. Rin. Ayun. Kaya na. Ayun, lumahan. Pamain, maganda. Pamain.
Ay,
Ay, halab. Pinalab na yun oh. Putol. Oh, taas na eh, ha.
walang.
<laughs> Halab man. Okay, kumain, kumain. Para pag na kumain na. Uy, lagot pa.
Bigtal, bigtal. Ito na naman mga kabangka. Parating na naman ang dilim. Oh my goodness. Dami nito. Yan, dito sila Sir Henry, ano, speedboat. Paring Kato. Si Tis Peña, may taligi na yan, isang piraso, nakadali na. Malakas na sa ito. Let's go. Uy. Talas na. Ginahangay. Grabe, lakas. Bagyo. Oh, Curtis Spain ba? May taligi na lakas. Ha? Ano ba? Wala naman yan, wala na yan. Grabe. Sila Sir Henry, umuwi na. Oh. Sila Sir Henry, yun, umuwi na. Hindi sila makapagpakagat ng sahog. Grabe yung lakas. Pero pagdaan mo ito mga kabangka, yung dilim na yan, kalmado na uli yan. Ito yung tinatawag na subas ko eh. Pagka daan niya, kalmado na uli yan. Huwag lang bibigay yung aming angkla. Palaboy namin nandito pa, dalawa. Tibay, sao? Oh, ito na. Pakter, oh, may tanggal ang ano, plywood. <laughs> Yan, mga kabangka. Dumalang yung dilim, oh, kalmado na uli. Right. Tuloy-tuloy. Bukot. Ay, tagit si Arben. Yung. Salay bukot. Ting. Natin, kung unahan or salay-salay. Para tayong papain.
Yun. Oh my goodness.
Ang laki ah.
Ang laki ay nalab.
Ano yan, taniga eh.
Oh! Tanige. Ang bihira. Kaya pala biglang gumaan.
Ang luwahan yun.
Oh. Putol mga kabangka oh. Ulo lang ang tinira. Tanige na, parang tinumpit eh. Uy. Sayang. Pamain na sana. Ang laki nito no. Taas na eh. Dumi oh. Parang ginunting eh. Bit. Ang bihira ang buhay. Ayan, may kumagat na. Kanina kanina pa kami naghihintay at napakadalang na higit. Oh, alas dose twenty-five na. Ang aming huli ayun pa lang. Tapos yung may talakitok doon dalawa. Wala, madalang ang higit ngayon. Yun ang palabi naman namin, nandun pa. Hindi pa nakikita ng tanige. Ah, yan na naman ang sinasabi.
Putol na naman.
Oh, putol na naman.
Ano kayo pa na pa?
Ayaw dali na kami palaboy na. Dalawa na. Dalawang ulo na lang ang tinira. May pampirito naman. Yee! Oh my gulay.
Palaboy.
<laughs> Uy! Nagtitira din naman eh.
Ano yung ganyan?
Yan ang palaboy eh.
Lawa?
Ay kanata.
Pag lawa.
Bakit? Ay, huwag mo nga halabay. Wala kayo makapain. Sana may sampa natin. Oh my goodness. Putol na naman. Talaga nga naman ah. Hindi na makapagsampa.
Wala, durog. Maganda pa yung dalawa. Buong kalahati. <laughs> Pero yan.
Meron.
Ha?
Meron.
Paputol na eh. <laughs> Ang bihira naman oh. Hindi talaga makapagsampa na. Puro halab. Nakaw! Nakaw! Oh! Oh! <laughs> Halab din. Pambihira nga ano eh. May pampirito na eh.
Sige mo bato yan.
Ha?
Sige mo bata.
Ha?
<laughs>
Ayun na, hindi. Mga kanya.
Ha?
Hindi pwede yun.
Bakit?
Ay, lawas. Lalay. Hila natin mamaya. Lumutang, lumutang, lumutang. Talakitok mga kamangka. Iya. Oh, mahon, mahon. Kala ko nakabigtal na eh. Kala ko nakabigtal. Paahon ka naman. Pag-ahon naman kayo ng malaki ngayong araw na ito. Ahon. Oh, lagot. Pusang. Huh. Tanggal. Malapit. <laughs> Eh. Talaga nga naman. Nakakabigtal pa. Oh my gulay. Eh. Hindi makapagsampa. Okay, natin. Huwag mo nga halabin. Ano ng pain. Ay, kalaki ito. Kalaki ito pala. Kala ko lumahan na. Kalaki.
Wala eh. Ahon. Ito lahat na sa amin. Ahon. Ano pa eh. Ubos na ang kain namin. Na. Kaya na saltikin niya na. Pagdubalagas. Ha? Kaya, hindi. Ay, nabalagbagan. <laughs> Nabalagbagan. Hee. Ay, nabalagbagan. Walang kalaban-laban. Sa nakita ko tataas. Pag lumahan, wala, pugot. Pugot ang pugot.
Ano yan ba?
Okay yan mga kapaka. At kami magpapahila na itong ating buhay na palaboy. Baka sakali sa patakbo. Ating mababakting. Alright, so yan at pauwi na kami. At kaya wala kami huli sa palaboy at sa pahila. Kaya pero maglalagay kami ng uh, saray-saray sa buhayan ni Sir Miguel. Right. Maglalagay lang kami ng salay-salay.
Okay. Pasok pa. Okay, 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 okay. Yan. Dahil nag-chat sa akin si Sir Miguel na pag daw may salay-salay, bigyan ko raw siya yon. Ito. Mga bukot. Oh, ulo, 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 yung ulo. Yung ulo, yung ulo.
Ano na?
Kasama yung ulo. Yan, yun, nalaglag.
Ano ulo?
Yung putol na ulo.
Hindi pa nakuha.
Hinala. Ha? Mamaya na lang, mamaya. Ilang piraso yan?
Naman.
Siyam ano, siyam?
Hindi ko na nabilang.
O wala, basta yan. Walang piraso siguro yan. Hindi na nabilang at ano.
Ano ulo yan?
Ha?
Ulo.
Yan. Yung, yung hinalab, nalaglag. Meron pa. Ay, wala na. Kaya wala na.
Ito, pamabuhay ito.
Wag na, wag na.
Ha?
Pamatay na yan. Yan ang pan.
Malakas pa yan.
Chat ko na lang si Sir Miguel na may salay-salay na. Para pambukas nila. Ayun, nakababa ng speedboat nila. Oh. Alright. Yan, nandito na kami. Medyo lugi muna kayo, lugi. Si Tol pala, oh. Maraming buhay pa, oh. May buhay yan si Tol, oh. Pero marami siyang huli, may sampung kilo daw.
Ulo, pati tubig.
Wah, wah. <laughs> Ay, magaling ka pa.
Ano pabuhayan din?
May buhay yan siya, ang ganda. Ayos eh, ah. Ayos. Pero may pangulam naman kami. Kahit pa paano eh. Thank you, Lord. Sa blessing. Sino kasama mo down?
Na, sina... Sina Edmar.
Ah, wow.
Aklaw.
Ito na. Ilang kilo?
Isang kilo. Isang libo.
Ah, ang talakitok namin, ang awa ah.
Ah, isang libo.
Oh, isang kilo.
Ako maring tis ah.
Kaya, puro halab. Oh, ilang piraso yan pa?
Tatlo.
Hindi, apat yung nandiyan eh. Sa
Apat na.
Talagang gayon.
Wala, kaya nga. Yan, ang aming huli.
Ay! Ay, akala ko.
Pangbawi man lang sa alamang.
Akala ko'y buhay pa eh.
Yan.
Yan, halab tatlo.
Tatlo, apat. Itinapon ko pala isa. Hasang lang tira.
Tatlo ah.
Dami halab ba?
Ay, sa kawakuan.
Kaya nga ah. Kakaunti na eh, kumaring Tisi ah.
Ayan ah. Nagka. Tanigi nga.
Ang laki ng ng
Ah.
Oo.
Ah.
tanigi ano. Oo.
Ang lakas na subas ko.
Tinirhan pa kayo eh.
Hindi pa man, hindi pa mag.
Yun mga kabangka, yung ating uh, vlog ngayong araw. Niabot na ng lakas. Medyo wala pang huli. Medyo dumating yung halab. Nagkahalab. At magkakape muna tayo. At babawi na lang tayo sunod na araw. Maraming salamat. At hanggang dito muna. Tama, marami. Isang kilo. <laughs> Isang kilo. Ami sa kilo talaga ito. Wala lang. Oh, hanggang dito muna. Bye-bye.
And it goes a little something like.
I can love you.